Sa pagkakataong ito ay mababasa, mapapanood at marinig ninyo ang kwentong may pamagat na Sa Dila ng Apoy. Ang kwentong ito ay sinulat ko noong February five, nineteen ninety-five at uh, nalathala sa mga pahina ng Space Horror Comics ng Graphic Arts Service at iginuhit ng comics illustrator na si MhelAlmeda. At ngayon dumako na tayo sa ating horrorstory sa araw na ito. Si Emilio at ang kanyang ama ay panday. Marami na raw silang bakal na nahutok, na ituwid at nabigyan ng hugis at anyo sa pamamagitan ng apoy. Pero hindi raw nila kailanman maitutuwid ang kanilang pagkahalimaw. Isinilang na raw silang ganito at mananatiling ganito habang buhay. Totoo ang sinabi ng kanyang ama kay Emilio. Mahusay nga silang panday at nakalilikha sila ng anumang hugis o anyo sa bakal na kanilang pinapanday sa pamamagitan ng dila ng apoy. Pero ang hindi nila kayang pandayin ay ang kanilang mga sarili. Kapwa sila may lahing halimaw at kapag sumasapit ang kabilugan ng buwan, ay nagbabago ang kanilang anyo, pumapatay sila at lumalapa ng tao. Iba naman ang sinasabi kay Emilio ng kanyang lolo. Ayon sa matanda, ang tao raw ay hindi katulad ng isang bakal. Nang isilang daw sila ay kumpleto na ang sangkap ng kanilang katawan. Diyos daw ang pumanday sa tao, may hugis, may anyo at damdamin. Sila bilang tao na raw ang pipili ng landas na gusto nilang tahakin sa pamamagitan ng talas ng isip at katwiran. Dito biglang sumabad sa pag-uusap ng maglolo ang ama ni Emilio. Salungat ang kanyang katwiran sa matanda. Ayon sa ama ni Emilio, ang dyablo daw ang lumikha sa kanila. Sila na may lahing aswang ay alagad daw ni Satanas at binigyan ng nakatatakot na anyo kapag sila'y nagtatransform na bilang halimaw. Kahit tutol daw ang isip nilang pumatay at lumapa ng tao, dinadaig daw ito ng kanilang naturalesa kapag nasa anyo na sila ng halimaw. Nang gabing iyon, dinalaw ng isang panaginip si Emilio. Nakita niya sa kanyang pangitain ang kanyang lolo na may hawak na kapirasong bakal na idinadarang nito sa apoy. Tinanong niya ang matanda kung ano ang ginagawa nito. Sinagot naman siya ng kanyang lolo na inihihiwalay daw niya ang ginto sa bakal sa pamamagitan ng apoy. Gaano man daw narumihan ang ginto, nagagawa ng apoy na ito'y linisin at dalisayin.
Isang gabi habang naglalamay si Emilio sa kanyang pandayan, isang alawig o mahiwagang bolang apoy ang natanaw niyang nakalutang sa ere. Nagkaroon ng idea si Emilio sa nakita niyang pangitain sa kanyang panaginip. Agad niyang nilapitan ang bolang apoy. Kinausap at sinabi ni Emilio na alam daw niya na may buhay ang alawig at ito raw ang kailangan niya. Ipinagtapat ni Emilio na siya raw ay panday na humuhutok ng matigas na bakal sa pamamagitan ng dila ng apoy. Subalit sa kanya raw pagkatao ay nakakubli ang isang halimaw at hindi niya ito masupil sa paggawa ng kasalanan gamit ang kanyang katawan. Nakiusap siya sa alawig na balutin nito ng apoy ang kanyang katawan at dalisayin itong katulad ng sa ginto. Tupukin daw ng alawig ang masamang espiritu na namamahay sa kanyang katawan upang mapalaya siya sa kasalanan at pagkahalimaw. Parang may isip at buhay ang alawig na bumuelo ito ng lipad bago humahagibis na bumuelta at sinalpok ang katawan ni Emilio. Binalot ng apoy ng alawig ang buong katawan ni Emilio. Pero taliwas sa iniisip ni Emilio nang iwanan siya ng alawig. Walang nalabi sa kanyang katawang laman kung hindi naging tumpok at sunog na alabok na lamang. Ayon sa Kawikaan labing siyete tres, dinadalisay sa apoy ang ginto at pilak, ngunit sa puso ng tao, Diyos ang sumisiyasat. Sa mga interesado sa nilalaman ng aking Komixpage T V, huwag lamang ninyong kalilimutang i-click ang subscribe button upang sa muli nating pagbabalik kayo ang maunang makakita sa aking mga updates dito. Thank you very much and God bless you all.